Alamang tayo ngayon. Oh, laki! Dami na. Mga dol, kilawin, no? Kilawin, ano? Chef cook na. Good morning, good morning. Ayun, Baseco. Mga tambalaslas. Sita po na kami. Nasa Basi, oo, Makati. Ano to, uh, magbakuko kami at uh, kitang sana meron. Sana maswerte. So, tatlo kami dahil ang ibang tropa wala. Ah, si Bilaslan to nandito. Sobrang kati, nakahagis na agad eh.
Ah,
Kami nagsiset up pa. So, yung mga tropa dito, may naka, naka, ano, nakaumang na sila. Oh. Nauna pa sa amin. So, wala pang update kung may huli na. Let's go. Sit up. Shout out, shout out kay Master Danny. Idol, uh, masugid nating taga-subscribe, taga-panood ng ating mga vlog. Kung sa ano mang vlog. Ano, nagkita kami sa Baseco sa fishing spot. Kasama ng kanyang anak at saka kasama ng kanyang uh, kaibigan yata ng kanyang anak. So, maraming salamat at uh, nakapagkwentuhan nga natin. Ito, lilipat kami ng ano dahil wala kaming huli mga dol. Talagang matumal ang mga bakuko at saka mga malakapas or kitang hindi sila nagpapahuli sa ngayon. Kaya ayun, uh, nag-decide kami na bumaba at ayun na nga, natsimpuhan namin na marami kaming uh, nakikitang ano, uh, mga alamang at marami nang mga alamang. Kaya yun na lang talagang pinagdiinan namin ng pansin. So hindi naman kami pinahiya at uh, marami kaming nahuli. Maraming salamat kay uh, kay ate, kay uh, Idol na pinahiram ko na kanyang uh, panungkit or pang sandok ng uh, alamang para makahuli kami at uh, may unay uwi kaming ulam. Maraming maraming salamat at kami na ay nag-super enjoy. Thank you so much.
Alamang.
Kita niyo ba yun, Idol? Yan oh, sus, ang dami oh. Kung dito, dala tayong lambat, uh, ay ano, yung walang bo, ah, yari.
Skitero. Sabi sa inyo, Papa.
Ha?
May ibon.
Nasa ibon? Doon tayo sa unahan pa. Doon pa sa unahan. Wala naliligo doon.
Ito, wala dito.
O dito sa kabila, walang alamang ba? Buti pa ito tilapia, dali niya, oh. Dami oh. Arroyo, idol, ano? Arroyo. Tilapia. Pero ka, tibay niya, eh, no? Kita-kita niya eh. Oh, yun, oh, nakalutang yung...
Linaw ka.
Malinaw ngayon, malinaw. Oh, lalaki, oh. Diba?
Oy, tay, ito tay.
Uy, ayun pala, eh. Uy, dami nilang huli, oh. May pugita pa. Grabe, idol, oh. Uy, ang dami. Grabe, tagumpay. Ah, doon may alamang doon, dami, oh.
Hindi, malaki yan, Papa. Pinutas yan.
Ayun, oh.
Ayun o, si Mami, oh. Ayun o!
Oh, nagpahiram na si mami, ayun na.
Marami na kayo, Nay?
Nawa na nga ako.
Sawa na. <laughs> Sawa sa alamang yun.
Meron na tayo, Mong!
Dami. Ano, makuha tayo? Meron ka kayo, no?
Hiramin tayo, hiramin natin.
Ah, sige.
Ayun, may isa pang pangalamang doon.
Asa, Nay, peram nga, Nay. Makuha kami.
Kaya lang kami, mami. Bidyan mo si mami, bidyan mo si mami.
Wala kami huling isda eh.
Alamang!
Ayun, oh. Tara, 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 boy. Sa idol. Uy, ang dami. Mag-alamang na lang tayo.
Ay.
Grabe, ayun. Good. Yun. Tara, tara, hiramin natin. Mag-alamang tayo.
Eh, si mami, bidyan mo.
Sa Marites.
Mami, pahiram ng ano, ha? Ano pangalan niyo po?
Ay, hindi tinahi ng mga nanghiram eh, oh.
Anong pangalan niyo po?
Ha?
Anong pangalan niyo po?
Huwag na ho, ayan yun na.
Ayun, pinahiram tayo ng pang-alamang. So, subok tayo.
Lahat yan, lahat yan, pinapahiram ko talaga.
Ng buraot. Mami, balik namin, mami.
Oh, galing.
Basta balik lang.
Ayun, oh.
Ay, utoy, pag
Ayun, oh.
No, grabe, oh.
nanalo ka, huwag mo isasama yung dumi. Naku, mahirapan ka pag ganyan.
Huwag mo isama yung dumi. Eh.
Sinasama mo eh, kaya mahirapan ka talaga niyan. Doon ka sa malinis.
Oh, malinis. Tara, doon tayo. Doon tayo, Papa, sa malinis.
Bay, ang bait mo, mami.
Ayos, ayos. Huli lang namin ito na maayos, ha. Dito tayo, mag-alamang tayo muna. Yun. Nang alamang na lang kami, mga idol. Buti pinahiram kami ng ano. Papa, shout out sa alamang, ha. Ayun, oh, tito, oh. Sige pa, diretso mo dito. Tingin, kung successful ba? Uy, meron. Sige dito.
Ikot, ikot.
Alamang tayo ngayon. Ito, oh. Huwag mo isama yung plastic. Bilisan mo, tumatakbo eh. And, eh.
Tama, may malalim dito.
Uy, may isda, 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 oh. Sama mo pa yung isda, oh. Ah!
Uwi lang. <laughs> Uwi lang yung Ay, sa gilid.
Ay, ito sa gilid, oh. Dami. Uy, uy. Bilis, umuhabol. Takbo, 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 humahabol.
Takbo boy, takbo boy.
Eh. Okay na.
Tingnan natin kung ano karami. Ano dami.
Uy, papa. Ayan na.
Lagyan natin.
Ayun, i-caller mo na lang. Sa caller mo.
Jellyfish boy, oh. Dami sa unahan.
Ibabaw. Ayun, oh, takbo, please. Wangat. Yun, makakaipon tayo niyan.
Balik naman.
Balik. Oh, di na sila makawala eh. Oh, limasag. Takbuhan ng limasag. Wala. <laughs> Elite. <laughs> Takbo yung limasag. Wala, uy.
Ha?
Po natin ito.
Dami na, oh. Oh, ha? Ah, makailang balik ka dyan. Diyan ka lang. Hindi na yan lalaki. Pwede yan, Papa. Masarap yan.
Uukuyin natin ito. Oh, kilawin, no?
Oo.
Okay, damihan ko muna. Kahit ganito kadami.
Dam dami mo muna. Dito lang kami. Wala. Oh, ayos, oh, yun, oh. Dali? <laughs>
Kaya pa,
Oh, laki! Grabe, ang laki na dali niya, oh.
hindi niya alam ang ngayon.
Tagumpay si kuya. Di magkasya yata sa bunganga. <laughs> Steady lang ba isda? Hindi magalaw. Puno na. Grabe. Good. Very good yan. Laki nga.
Ay, nakuha niya sa akin.
<laughs> Dito, makalamang tayo. Mhm.
<laughs> May, papa, may pugita. Oh, may pugita. Ah. May nakuha akong pugita. Ayun na. <laughs> Tino ba?
Oo, ano?
<laughs> Nasa ano? <laughs>
Pukpukin mo yung ulo.
Hindi, dito lang, hindi naman. Ba?
Pwede din kilawin yan.
Oo.
Baka gumapang yan eh.
Ay, ganyan lang siya. Puta, nasubsob ako ng ano, oh.
No.
Ayun, oh.
Kawayan?
Hmm, ayun, pasok, oh.
Naku po po. Oo, oo ha? Oo ha?
Uy, dami na. Dami. Ah, yes. Uha. Uha. Subsob ako, ah. Sa ano, ito kawayan, oh. Baon, oh. Di makuha. Mamahiwa, eh. Dami na.
Ah, kasi si Claudio walang pursige. Palipat lang ng palipat eh.
Bingwit, ah, sabit, ah.
Ay. Uy, ingatan niyo yung bibig mo.
Oo. So, sayang yung ano? Sayang yung isang pirasong <laughs> pugita. Oo.
Lang din, no?
Kaya puno na? Ah, gano'ng kadami na?
Wala oh.
Uy, dami na pala eh.
Kalan.
Ano na papa, kumusta na?
Dami. Dami na papa.
Uy.
Sarap ito. Doon.
Kuha pa tayo.
Doon pa tayo. Saan ka doon? Dito din ah.
Puta, tinalo na ni Kuya.
Sarap kilawin.
Sarap, madami siya eh.
Ito ka doon.
Sige.
Dami na.
Lagyan natin yelo yan mamaya.
Ito yelo yan.
Tara! Dami limasag, no? Ayos, swerte. Oo.
Gago, may karas sa likod mo, boy, oh. Karas, karas. Di ka naman, di ka naman lang yan.
Marami sila, oh. Mga pamilya. Mami, thank you so much.
Ayun na.
Okay na, at least, ano na.
Alimasag naman, oh.
Tanggal yung pagkasabik. Maliliit din ang limasag.
Diba? Ang dami, no?
Oo, salamat po, ah, na marami.
May, uh,
At meron kaming naiuwi. Walang isda, eh. Wala kaming huling isda, eh.
oo.
Thank you po, ha.
Dapat nga may tilapia nga na. Ang laki ng huli niya.
Hindi kasi kumikibit yung tilapia sa bingwit namin, eh.
Ay, ganun yun.
Opo.
Dapat sa gabi.
Gabi sana.
Oo, ang dami. Ang dami nila nakuha eh. Mga ano din, bakoko.
Bakuko, bakuko, oo.
Sa gabi, ang dami.
Wala, yun lang ang oras namin sa gabi. Di, di, di kami pwede.
Ano kaya?
Oh. Hey, at least meron na tayo pang ano, pang torta.
Gawing alamang, sarap niyan eh.
Hmm, anong ginagawa sa luto ng alamang?
Ay, nawala yung alimasag ko. Sa lumapit kasi.
<laughs>
Alimasag eh, nakakuha na ng apat oh.
Oh.
Ano din yan, ulam-ulam.
Oo.
Ayun na.
Mamaya na lang, kumain.
Ayun na game. Ang huli nyo.
Ah, uli. Likod, likod.
Wala, bilis na.
Ay!
Ah! <laughs> Wala, wala. Ayun na. Oh, bilis. Oh, sabi kasi yun. Ayun, oh.
Bilis ah.
Wala.
Andun oh.
Ando na, oh. Hindi mo inabot. Hindi namin mga idol na tagunton. Tapos binigyan kami ng apat na limasag. Yan. Yan. Torta, ito yung ito torta natin. Eh, dami. Yung alamang, ay itong ano, tahong mamayang gabi na to. Sa bawan. Yeah. Mga dol, kilawin, no? Kilawin, ano. Torta na.
Hindi na ano.
Ha? Di kumapit, nadurog eh. Dapat diniretso mo na.
Magkakalat yan dyan.
Eh, chef cook namin ngayon, no? Yay!
Ang nagmimintura pa yan.
<laughs> Ah, game na. Yung huli natin. Alis na yan ulit. Pato.